Magandang gabi. For today's video, tayo ay kakain dito sa mayroong kainan po dito sa amin. Ayan. Madaming mapilian. Ayan. Mayroon pong fried chicken. Saka balot. Mainit-init pa. Ayan ang balot natin. Mainit pa yan. Pili lang. Tapos meron tayong quick quick. Siomai. Ayan. Tapos meron tayong lechon kawali. Tapos may pares. So dito na tayo sa pares, mas mura. Ayan, nakahanda na ang ating pares. Lalagyan na natin ng maraming bawang. Dito tayo babawi sa bawang kasi wala silang kalamansi. <laughs> Ayan. <laughs> Tapos lagyan natin ng oil para malasa. Samahan natin ng paminta para masarap. Ayan, kumain na tayo. Lamon na, up, up. Ayos pa natin buhok kung anong itsura. Haggard pa yan si Paris. Haggard pa kasi galing yan sa trabaho. Kain na tayo mga kalamon. Ayan, lamon. Yan po ang ating hapunan. Ayan, 40 pesos lang.